Yun oh, sarap niya no. Mangga oh.
<chuckles> Oo.
May asin. Yun.
<chuckles>
Kompletong kompleto. Rapsa.
Sino yung asawa mo?
Yun oh, tikim nga, patikim.
<chuckles>
Ay, gagi, nalaglag pa.
Hmm. Isa pa.
Mm, sarap. <laughs> Sarap pa. Ano pa nga. <laughs>
Okey.
Sarap nga. Alak na lang kulang niyan, no?
<chuckles> Pulutan.
Sarap na niyan. Yan. Ito.
Pulutan mo ba yan? Inom ka?
Hindi, kakainin ko lang.
Ah, <laughs> yelo, eh.
<laughs> Ah, thank you.
Yelo mo.
Yelo nga pala.
Thank you, ah.
Salamat, salamat.
Salamat, mm.
Lagi namin kasama ng tricycle house sa pag-van life.
Yan oh.
Kasi ito unang beses namin luluwas ng probinsya na ang gamit lang ay tricycle at tent.
Food trip. Hmm, nice note na yung ganyan.
Sa biyahe na to, maraming di nasa up ng tulugan namin in upgrade unexpectedly. Nasubukan din namin mag-shower ng walang bubong. Tapos subo din sa head yung bajaj.
Ay!
Lipat bahay, lahat ng gamit natin dito.
And install dash
Install dashcam dahil malayo-layo yung biyahe natin.
Our friends from D D Pi sent us Z forty the dash cam.
Okay.
Wow! Ganda nga, no?
So tingnan natin kung paano natin to kakabit. Install na natin to kung pwede to sa Bajaj. Ay, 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 ay. And so, start na lang natin, then uh, we're gonna hit the road. Request na kami sa unang bayan kasi itong bayan na to, CamSur na. Sakto lang yung panahon. thirty minutes in, bumagsak na yung ulan. Kore-kore na lang yung takbo natin, pa-break lang. Ito na yung part ng kalsada na medyo, oh, medyo nakakaalangan lang ako sa pagdadrive.
Palikuli ko.
Mga nare-reklamo mo?
Nakakalibang din to eh, oh. Ayan oh.
Kanina pa Street eh!
Tricycle Diaries.
Sino ba kami nag-street? Nasaan na?
Habang nagkakarga akong gamit, may dinagdag palang item si Missus sa travel list. Ipakita ko sa next gas stop.
Yes! Nakain ako! Yes! Regular price po ba? Thank you. Isa pa lang yun ah. Madam lang, madam.
Ayan.
Last three ah.
Dito na natin sa likod ko. Pag may pagkain na, nakalimutan mo lahat.
Ay, talaga.
First time that I saw dito na tayo sa shoulder kasi uh, daming magagalit. At nakarating din kami sa bayan ng Naga. Pero may problema na naman si Rom.
Lactose na lang kulang, no? Paubos na, oh. <laughs> Sarap, nak.
After dinner, bumalik kami campsite.
Asim.
Alright guys, sa last night namin dito, pinayaan kami ng owner na gamitin yung A-frame na cabin niya.
<laughs>